Vice Ganda, ipinakilala ni Ryan sa kanilang mga Korean business partners. Talagang hindi nga maitatanggi, na naging matagumpay ang naging pagbabukas ng bagong super club nila Vice Ganda at anak-anak ko nitong si Ryan, at dahil may iba pa nga silang mga business partners sa nasabing club, ay ipinakilala naman ni Ryan si Vice sa iba pang owners. Mapapansin din na mga Koreano din nga ang mga ito katulad ni Ryan. Si Ryan Bang din ang nag-tour kay Vice sa kanilang club sa Angeles, Pampanga. Sa dami din ng mga business ni Ryan Bang ngayon, ay hindi maitatanggi na swerte ito sa pagnenegosyo. Samantala, bago pa man ang naging event ni Vice, ay todo rehearse naman sila kasama ang mga backup dancers nito. Pinaghandaan naman ng alaga ni Vice na si Jackie, ang naging prod nito sa Showtime kanina. Nakasama din nito si Xian, pabiro din na sinabi ni Jackie na nangilo ito sa kanyang performance.
Nangingilo lang ako.
Ah, di ka nakapag-Pepsi One. Tama, tama.
Grabe! Sa mga naunang album niya.